Hi guys, this is Mikha.
Ang kapansin-pansing ng pulang buhok ay naging isa sa kanyang mga trademark. Ang pula ay ang isang kulay ng kanyang pinili, at ngayon ay pinahahalagahan niya ito dahil sa katapangan at pagiging natatangi nito. Hinahangaan siya sa kanyang powerful na vocal, mapang-akit na visual, at energetic na presensya sa entablado. Ngayon ay isa siya sa gumagawa ng pangalan sa larangan ng pagkanta di lamang sa Pilipinas kundi maging sa ibang bansa. Siya si Mikhaela Janna Jimenea Lim, kilala sa stage name na Mikha. Ipinanganak siya noong November 8, 2003 sa Cebu City. Mayroon siyang dalawang nakatatandang kapatid. Ang kanyang pamilya ay unang nanirahan sa Cebu bago lumipat sa Santa Rosa, Laguna. Kalaunan ay lumipat sila sa Silang, Cavite, kung saan sila nanirahan ng 8 taon bago lumipat sa San Juan, Metro Manila. Habang ginugol ni Mikha ang karamihan ng kanyang mga taon ng maagang pagkabata sa Cebu City, natuto lamang siyang magsalita ng Tagalog nang lumipat siya sa Santa Rosa, Laguna makalipas ang 6 na taon. Hindi nagtagal, lumipat muli ang kanyang pamilya sa Cavite at nanatili doon ng 8 taon bago pumunta ng Maynila. Ibig sabihin, ang 21 anyos na singer ay naninirahan lamang sa metro ng bansa sa loob ng halos 7 taon na ngayon. Nagsimulang kumanta si Mikha sa kanyang pagkabata, na inspirasyon ng kanyang ama. Nagsimulang kumanta noong siya ay bata dahil sa kanyang ama. Tuwing may karaoke, sinasamahan niya ang kanyang ama at kumakanta kasama niya. Ito ay isang aktibidad sa paglilibang, at hindi siya sumali sa mga kompetisyon sa pag-awit. Naimpluwensyahan ng pagmamahal ng kanyang ama sa musika, si Mikha ay nasiyahan sa pagkanta mula sa murang edad. Sa totoo lang, karaoke buddy pa nga silang dalawa. Bagamat likas na may talento si Mikha sa musika, tumanggi siyang sumali sa mga kompetisyon sa pag-awit dahil itinuturing niyang isang libangan lamang ang pagkanta habang lumalaki. 2 taon siyang naging cheerleader sa high school sa Poveda at DLSU. Dati siyang miyembro ng cheerleading team ng kanilang paaralan, na nagpapaliwanag sa kanyang flexibility. Isa rin siyang DLSU volleyball player noon. Isa siyang versatile player na madalas nagsisilbing setter. Noong 2018, nag-audition si Mikha para sa Star Hunt Academy sa Laguna at napili bilang trainee noong unang bahagi ng 2019. Noong October 10, 2020, si Mikha ay isa sa huling 8 trainees na nagtapos at opisyal na inihayag bilang miyembro ng isang idol group.
Sa pagbabalik tanaw, inilarawan ni Mikha ang kanyang mga trainee days bilang ang worst phase of her life, dahil ang maingat na proseso ay nagduda sa kanyang passion sa showbiz. Sa kabutihang palad, ang lahat ng kanyang mga pagsisikap ay nagbunga sa kalaunan nang siya ay nagtapos sa Star Hunt Academy noong 2020. Noong November 2020, opisyal na naging miyembro si Mikha ng Filipino girl group na BINI, na isang pangunahing rapper na opisyal na nagdebut noong June 11, 2021. Nitong 2024, ang BINI ay nakakuha ng pandaigdigang pagkilala, na naging pinaka-na-stream at pinakasinusundan na P-pop na grupo sa lahat ng panahon, isang phenomenon na gusto ng mga tagahanga at media na tawagin ng BINI Fever. In 2024, si Mikha ay inilista ng Google bilang ika-10 pinakahinahanap na babaeng personalidad sa Pilipinas para sa taong iyon, kung saan ang BINI mismo ang nanguna sa listahan. Dahil baguhan pa lang sa entertainment industry, ay wala pang sariling bahay ang singer, ngunit nag-iipon ito upang magkaroon ng kanyang pinapangarap na bahay. Pero ayon sa ibang mga balita, ay maganda at malaki ang bahay ng kanyang pamilya at may kaya na daw sila noon pa. Paniguradong mayroon din condominium ang singer, lalo na't sobrang sikat nila ngayon at busy sa kanyang trabaho at kailangan niya ng bahay na malapit lang. Ayon pa dito, sa lahat ng miyembro ng BINI, siya ang may mayaman na pamilya bago pa man ito napabilang sa grupo, at maganda din daw ang trabaho ng kanyang mga magulang. Mayroon din ordinaryong sasakyan si Mikha, na kanyang ginagamit sa kanyang trabaho bilang miyembro ng BINI. Dahil baguhan pa lang sa industriya, ay hindi ma-estimate ang kanyang net worth. Pero ang ibang website ay gumagamit ng pagmamay-ari niyang algorithm sa kanyang mga social media upang tansyahin ang mga potensyal na kinikita ni Mikha Lim. Para sa pagpepresyo na partikular sa platform, ginamit ang mga sukatan mula sa Instagram, TikTok, at YouTube gaya ng mga subscriber, viewership, rate ng pakikipag-ugnayan, at higit pa para kalkulahin ang tinatayang pagpepresyo ng sponsorship, at ang kanyang mga ganap bilang miyembro ng BINI. Ang kanyang estimated na kinikita ay nasa $1.8 million, o 104 million pesos. Kasama na rin ang kanyang mga malalaking brand endorsement sa kanyang Instagram. Minamahal si Mikha sa kanyang bubbly personality at positivity, na tumatak sa mga fans sa Pilipinas at sa ibang bansa. Higit pa sa kanyang mga talento sa musika, kinikilala siya bilang isang icon ng fashion, na kilala sa kanyang kagandahan at walang hirap na estilo.
Ang bini na si Mikha Lim ay handang umabot sa taas ang kanyang karera. Ito ay isang mahirap ngunit hindi malilimutang paglalakbay sa buhay niya. Sa wakas ay naabot niya ang kanyang mga pangarap na maipakita ang kanyang talento sa mas malaking madla. Naipakita niya ang kanyang hilig para sa parehong pagkanta at pagsayaw at ang kanyang pagkasabik na matuto ng mga bagong bagay araw-araw. Mula sa pagtanggap ng mga bagong hamon tulad ng pag-aaral ng electric guitar hanggang sa pagbabalanse ng kanyang oras para sa pamilya sa mga pressure ng katanyagan, patuloy na umuunlad si Mikha bilang isang artista at isang individual. Sa lahat ng ito, nananatili siyang nakatuon sa pagpapakita ng kanyang tunay na sarili sa kanyang mga tagahanga habang nagnanavigate sa mga komplikado ng buhay sa spotlight. Sa kanyang masayang pananaw at dedikasyon sa kanyang craft, naging inspirasyon si Mikha sa mga tagahanga sa buong mundo bilang bahagi ng BINI. Kung mayroong anumang bagay na gusto natin tungkol sa bagong henerasyon ng mga bituin, ito ay ang kanilang adaptability. Maraming Gen Z talents ngayon ang marunong umarte, kumanta, at sumayaw, at mayroon pa silang alindog at talino sa lahat. Kung mayroon mali o kulang sa mga nabanggit, ay liwanagin nyo na lang sa comment section ng hindi nagagalit. Salamat!